Good afternoon, guys. Sumayam, sumalapit na ng New Year, ilang days na lang. Matumal pa din. Nagbablog ka po? Yes. Yan, sama ko sa trabaho yan. Hello kuya, Merry Christmas at Happy New Year. Okay. ko <laughs> I mean, lang eh. Nang vlog lang. Niya. Hala, pinaiyak mo na 'yan. Hi, <laughs> boy. Good. Inayon, hindi na. Ayun, Pero kagabi ano, Walang tao nung ano. Oye, let's go! Kuya, saglit lang! Pagalitan mo kaya? Pagalitan mo nang gusto. Papaya na slice. Pagdating naman dyan, 40 ang kilo.